Tatlong dahilan kung bakit nahihirapan ang isang tao na bumitaw sa kanilang relasyon. Una, may anak sila. Pangalawa, hindi niya kayang mabuhay na wala ang kanyang karelasyon. Pangatlo, sobrang tagal na nilang magkarelasyon. Alam mo boss, totoo namang letting go of someone you care about or love is definitely a difficult thing to do. Pero sana minsan maisip mo boss na baka ikaw na lang ang nagmamahal o ikaw na lang ang lumalaban. Baka sinasayang mo ang pagkakataong makilala ang tamang tao para sa'yo habang sinasayang mo ang oras mo dyan sa maling tao sa buhay mo. Baka napipilitan ka na lang kasi kulang ka sa self-love. O manhid ka na't hindi mo na kayang bumitaw. Alam mo, hindi naman ibig sabihin na kapag ayaw mo na ay bibitaw ka na at maghahanap ka kaagad ng iba. What I mean is, bumitaw ka na kapag ang dami mo nang nakikitang dahilan at senyales na kailangan mo na talaga siyang bitawan. Tulad ng wala na siyang respeto sa'yo. Sinasaktan ka physically and emotionally. Sinusumbatan ka palagi. Araw-araw na lang nagsiselos at nagdududa. Walang kaplano-plano para sa future ninyo. Hindi ka na masaya at puro na lang luha kaysa saya ang nararamdaman mo. At higit sa lahat, kapag katawan at yaman mo lang ang habol niya sa'yo. At marami pang mga dahilan na ikaw lang ang nakakaalam kasi ikaw ang nakararanas nito. Kung sa tingin mong kaya pang ayusin, maganda iyon. Lalo na kung pinag-uusapan ninyo ang mga mali ninyo sa isa't isa. Pero kung nararanasan mo lahat ng nabanggit kong mga dahilan, oras na siguro para bumitaw ka at dumistansya sa taong pinaglalaban mo. Sa relasyon kasi mga boss, dapat balanse lang ang lahat. Hindi pwedeng isa lang ang nagdadala at nagmamahal. At mas lalong hindi pwedeng ipilit pa ang isang bagay na alam ninyo parehong wala namang patutunguhan. Tandaan mo boss, kusang mamamanhid ang isang tao kapag napagod iyan magmahal at wala nang mararamdamang sakit kapag iniwan mo.
Kaya huwag mong hahayaang ibigay lahat-lahat sa isang tao. Ugaliin mo magtira palagi para sa sarili mo. Huwag mong hintayin magbago ang isang taong walang balak magbago. Umalis ka na at bumitaw. Kapag nagawa mo yan, nagawa mo ang good choice. Nakahakbang ka na papunta sa mas masayang bukas. Tandaan mo yan. God bless. Dali lang makipaglaro sa pag-ibig. Kung sa tingin mo nakikita ka nila bilang isang option, ipakita mo ring hindi sila karapat-dapat sa pagmamahal at priority mo sa buhay. Always remember that never force a relationship that it is not meant to work. It's better to move on than to hold on. Huwag na huwag mong hahabulin ang taong di ka naman hinahabol. Minsan kasi sa love, mas mabuti na magpalit kaysa ipilit pa natin yung taong wala namang balak na panghabang buhay nakakapit. Alisin mo na sana yung idea na baka pwede pa, baka kaya pang ayusin, baka kayo pa rin. Dahil sa bawat idea na iyan, unti-unti mo ring sinasaktan at dinudurog ang puso mo. Di mo na kasi mapipilit ang isang taong magmamalasakit sa'yo at isipin ka. Di mo mapipilit ang isang taong maging tapat sa'yo. Hindi mo mapipilit ang isang taong maging isang taong kailangan mo. At higit sa lahat, hindi mo pwedeng diktahan ang iniisip at tinitibok ng puso ng isang tao. Kailangan mong maunawaang may dalawang klase ng tao talagang darating sa buhay natin para matutuhan ang mundo ng pag-ibig. Maaaring lesson ito o di kaya ay blessing. Napakasakit lang kasi napakalaki ring sugat ang iiwanan sa'yo ng taong lesson lang sa buhay mo bago mo matagpuan ang taong blessing na maghihilom sa sugat na iniwan ng taong lesson sa buhay mo. Kaya wag mo nang ipilit ang relasyong alam mong sa simula pa lang ay hindi na magwo-work. Kasi never mong matatanggap ang pagmamahal na kailangan mo sa isang taong hindi pa handang suklian ang pagmamahal na ibinibigay mo. Tandaan mo yan. God bless. Never say sayang sa taong sinayang ka. Hayaan mo na sa iba yung taong hindi talaga para sa'yo. Kung iniwan ka, huwag mong hahabulin. Huwag mong pababalikin sa iyong piling. Tama na yung isang beses kang nagpaloko sa taong iyan. Huwag na huwag kang magpapalugi sa relasyon. Kung hindi ka mahal, huwag mo na ring mahalin.
Huwag kang manghihinayang sa taong inaabuso lang ang pagmamahal mo. Pinagmumukha ka na ngang tanga tapos marupok ka pa. Huwag kang masyadong mabait. Huwag kang manghinayang sa isang tao kasi maraming totoong tao sa mundo. Hindi sayang ang pag-ibig, lalo na kung di ka naman na talaga niya iniibig. Nag-assume ka lang na mahal ka kasi nga sobrang nagpapakatanga ka. Pero kung ginamit mo ang utak mo at hindi pinairal ang puso, sigurado akong hindi ka maloloko. Hindi ka mapaglalaruan ng mga taong mahilig maglaro. Kaya palagi mong isipin na kung hindi siya ang inilaan para sa iyo, huwag mong ipilit ang sarili mo. Masasaktan ka lang. Matuto kang maghintay ng tamang panahon at pagkakataon. Balang araw, makikita mo rin yung taong hindi ka sasayangin kasi alam niya ang halaga mo at handa siyang panindigan ka hanggang dulo. Huwag kang matatakot na magmahal muli ng bago kasi hindi lahat ng tao ay manloloko, kagaya ng ex mo. May isang tao pa ring papasok sa buhay mo na bibigyan ka ng pag-asang mahalin ng walang pamimilit. Kaya never say sayang sa taong sinayang ka. Kasi may better na taong darating sa buhay mo na mamahalin ka hanggang dulo at hindi sasayangin ang isang kakaibang tulad mo. Tandaan mo yan. God bless.
Huwag kang palaasa. Always be ready to survive alone. Sa panahon kasi natin ngayon, marami ang mabilis magbago at maglaho. Maaari kasing mahalaga ka ngayon sa isang tao, pero bukas, wala ka ng halaga. Ganyan ang buhay talaga. Hindi natin mawawari ang mangyayari at hindi natin makukontrol sa kung anong gusto nating mangyari. Kaya palagi mong iwasan ang mag-akala at umasa. Baka umabot ka sa puntong akala mo kayo na hanggang dulo. Sinabi niyang pakakasalan ka. Ikaw namang si Uto-Uto, naniwala ka. Napaniwala ka niya dahil nangako siya. Hindi mo alam, magaling lang pala siya sa salita.
Tandaan mo yan. God bless.
Malapit na ang Pasko, kaya isa sa mga mababanggit ko ay ang status mo. Para kasi ito sa mga single, taken, sawi, at sa mga kalalakihang torpe, loyal, at katulad mong manloloko. Sa mga single dyan, kagaya ng sinasabi ko, masaya ang maging single. Pero syempre, minsan gusto mo ring maranasang magkajowa o muling pumasok sa bagong relasyon. Masarap din kasi sa feeling na may mag-aalaga at pumoprotekta sa'yo. Pero hindi mo ba naisip na ang dahilan kung bakit ka single hanggang ngayon? Inihahanda pa kasi ni Lord ang tamang tao para sa'yo. Kaya maghintay ka lang at imulat ang iyong mata na darating din siya sa oras na hindi mo inaasahan. Sa mga taken naman dyan at may karelasyon, maging matatag lang kayo. Alagaan at mahalin ninyo ang isa't isa. Oo, hindi maiiwasan ang away at selosan, pero sana huwag ninyong hahayaang masira ang relasyon ninyong dalawa, lalo na sa mga sumbatan at walang kwentang bagay. Ang susi kasi sa isang matatag na relasyon, communication ng bawat isa. Mag-intindihan kayo kasi minsan magiging immature kayo sa inyong relasyon. Kaya ninyo iyan, stay strong. At sa mga sawi, iniwan at umiyak ang puso ngayon, maiisip mong once na na-in love ka, andyan yung saya, kilig, at ang pinakamahirap sa lahat ay yung iwan ka ng taong pinakamamahal mo. Oo, masakit ang maloko, iwan at hindi pinili, at lalong hindi ipinaglaban. Pero everything happens for a reason, ika nga nila. Magpasalamat tayo kasi inilayo tayo sa taong di naman deserve ang isang tulad natin. Tandaan mo, hindi habang buhay, heartbroken ka. Dahil once na naging okay ka na, ibibigay ni Lord ang karapat-dapat na taong nakalaan para sa'yo na mamahalin ka ng buong buo. Sa mga kapwa ko naman kalalakihan dyan, alam ko ang iba sa inyo tulad kong torpe. Pero sana hindi habang buhay maging torpe ka na lang palagi. Sumugal din tayo minsan. Humanap ka ng tiyempo para masabi mong mahal mo ang isang tao. Tanggapin man o hindi, at least naging totoo ka lang sa sarili mo. Nagmahal ka lang.
Sa mga lalaki naman dyang tapat at loyal kagaya ko ulit, ipagpatuloy mo lang. Pero yung mga hindi marunong makontento riyan, sana kayo'y matamaan at umayos kayo. Kasi noong una, nananahimik lang ang babae tapos darating ka sa buhay niya. Maliligaw ka, sasagutin ka niya, tatagal kayo, pero sa dulo, di mo naman kayang panindigan. Kaya sana pahalagahan natin ang mga kababaihan. Maligayang, malamig at mainit na status mo ngayon sa darating na Pasko. Tandaan mo yan. God bless.